Bro, nandyan na naman yung iyak ng bata, bro. Nandyan na sila sa damuhan. Napunta sila dito sa damuhan mga ka-explore.
Rap. Sabi na asin bro.
Sabuyan naman ng asin, bro. Asin, asin. Nandun yung, yung iyak. Mm, mm.
Hmm. Hmm, ta.
Ayan, yan, yan.
Hmm.
Mm.
Hmm. Hmm.
Ayan, ayan.
Lah, lah, bro, nagagalit na bro.
Ha?
Nagagalit.
Hala, sumasama na no. Hala, lumalakas na naman yung hangin, bro. Anong, anong boses yan?
Hmm.
Eh.
Sobrang sakit bro.
Eh. Atras, atras. Atras. Eh. Ang sakit sa tinga, bro. Anong boses yan? Sabuyan mo nga ng asin konti.
Ano kayong gini?
Ha?
Ano kayong gini?
Hmm. Ayun. La. Oh. Eh. Eh. Ah. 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 Hi. Hi. Sakit sa tinga. Sakit sa tinga, bro.
Hmm.
Bro.
Basta bro, bro.
Atras, bro. Hindi na kaya yan, bro.
Basta bro, basta.
Ah. Atras, atras.
Okay.
So, ayun mga ka-explore. Ah, galing kan- kami kanina dun sa maliit na kubo na may sanggol na umiiyak. So, ngayon, pupuntahan namin ulit yung medyo malaking uh, bahay doon, no, na uh, merong uh, nahagip sa kamera na lalaking nagbigti. So pupuntahan natin ngayon. So tingnan natin kung anong magagawa natin doon, kung magpaparamdam ba siya, may maririnig ba tayo o ano, o magiging agresibo ba siya. So may asin pa naman doon. So depende kung anong yung gagawin namin ngayon. So papunta kami doon, kasama ko pa rin si Mang Kiting. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood. Uh, at sa hindi po nag-skip po ng ads, maraming maraming salamat po. So patuloy kami dito. So ayan mga ka-explore, gaya ng pangako ko ay magsha-shoutout tayo sa susunod na upload. So ito na yung lahat na nag-comment sa last upload ko, isa-shoutout ko. So nanguna dito si Ma'am Janita Springer, shoutout. Si Judy Verso, shoutout. Si uh, Joy Watts, shoutout. Si Rosana Pineda, shoutout. Uh, Milda Makadat, shoutout. Red Rose, shoutout. Uh, Wina Aison, shoutout. Uh, yan si user, di ko mabasa yung pangalan. Si Julie Suyo, shoutout. Ma'am Sally Abayon, shoutout. Merly Reyes, shoutout. Si Arvis Cara, shoutout. Si Priscilita Abasta, shoutout. Si Mang Kiting, shoutout. Si Muna forty-four, uh, shoutout. Si Miriam Galupo, shoutout. Si Romeo Perez, shoutout. Uh, Lia Verona, shoutout. Jing Seriaco, shoutout. At si, yan yung user lang, hindi ko mabasa, wala kasing pangalan. Uh, R B C Channel, uh, Igas Nalab, shout out. Si Ma'am Gina Santillan, shout out. Si Rita Kahan, shout out. Leti Norcio, shout out. Uh, Mercy Ala Serdagon, shout out. Max Mendoza, shout out. Si uh, Alden Blanco, Uh, shout out. Luis Celestial, shout out. Rosana Quezon, shout out. Nilda De La Torre, shout out. Uh, Jomar Mendez, shout out. Uh, Marilo Plinor, shout out. Uh, Jehan Tandoy, shout out. Si Minerva uh, Soycano, shout out. Jocelyn Jackson, shout out. Si sino pa? Si Ride two two nine, shout out. Si Jocelyn Jackson, shout out. Aljun Malabha, shout out. Sino pa itong nandito? Si Lisa Feliciano, shout out. Charity Vlog, shout out. Rodolfo de la Rosario, shout out. Lidili Rodriguez, shout out. Bilya Aninaw, shout out. Si Adang Garcia, shout out. Mercy Monserrate, shout out. Si Ginaline Guson, shout out. Mibs Chikay, shout out. Yan, user. So nag naglagay siya ng pangalan si Stanley Eroy dyan sa Manila, shout out. At saka si Ma'am uh, Ani Alvarez, shout out. Si Ate Marjula, shout out. Si Ma'am Ning Resi, shout out. Ma'am Gina Alicante, Ma'am An Amig, shout out po sa inyo. At sa kay Ma'am Cody Dinosta, shout out sa palagi nagsishare sa mga kapatid ko, mga pinsan ko, shout out sa inyong lahat. So yun, maraming salamat po sa panonood at hindi pag-skip po ng
Trabaho ko. Ah, uh, explore din ako ng uh, araw. Kaya ngayon, gabi tayo mag-explore mga ka-idol.
So ganun talaga bro, kapag kahit wala ako bro, mag-explore ka pa rin.
Oo nga.
Uh, kasi may trabaho ako sa araw. So si Mang Kiting, may trabaho din si Mang Kiting pero nandito siya sa bundok kaya pwede niyang isingit yung pag-i-explore at pagtatrabaho niya.
Oh, nandito ko sa bundok ng trabaho.
So ako hindi talaga pwede isingit kasi nandun ako sa city nagtatrabaho bilang mananahi. So so bro, yun lang bro. Explore pa rin bro.
Explore pa tayo.
Para may may upload. Uh, trabaho lang tayo. Anong puno to? Ah, marang. Marang to bro, no?
Oo bro, parang yan.
Marang. Pero wala pa siyang bunga. So, hoy, hoy. Wala. Yun na. Doon sa ibabaw bro. Wakwak yun bro.
Oo nga eh. Palagi lang sumusunod sa atin. Ingat bro ya. Ingat bro.
May bahay ba dito bro?
Wala akong nakitang bahay bro, maliban dun sa dalawang kubo na pinuntahan natin. Pero may mga aso. Sige, abante konti bro. Huwag tayo magpapatinag dyan sa wakwak na yan. Makapal pa naman yung mga damo dito. Medyo.
Yeah.
Uy, hala. Ano yun bro? Parang nandun banda oh. Doon ba o doon?
Doon.
Doon? Doon oh. Doon banda oh. So ano kaya yun? Ano kaya nilalang yun?
Bro.
Yan yung buwan mga ka-explore. Uh, may buwan ngayon kaso nga lang medyo mahina siya dahil natatakpan ng ulap. Kasi medyo masama yung panahon ngayon.
So mga kadol, sobrang sukal po. Ito pa rin yung uh, pinupuntahan po namin mga kadol patungo po sa taas ng ah, bundok. May kubo po. May may uh, may biscuit na naga lalaki mga kadol. Gumagalaw yung mga dahon.
Iba na yung nararamdaman ko dito mga ka-explore. Padayon tayo bro. Patuloy tayo pa kasi iba na yung nararamdaman ko dito.
Parang kumikipot yung...
Uy!
Balat mo ito, bro.
Bro! Nandyan na naman yung iyak ng bata bro. Nandyan na sila sa damuhan.
Abangan ba tayo bro?
Ha?
Inabangan pala tayo. Oh my God.
La? It, yun yung iyak ng bata doon sa kubo bro.
Mga kadol, inabangan pala tayo dito. Yun nga.
Napunta sila dito sa damuhan mga ka-explore.
Wala tayo, nagulat ako mga kadol.
Bro.
Lah, sabi na asin bro.
Sabuyan mo ng asin bro. Asin, asin.
My God.
Asin. Akin yung flashlight mo.
Yan bro, ano bro? Umalis kayo dito para hindi kayo masaktan. Wala, iyak na iyak pa no.
Sige, sige. Yan doon, nandun, nandun yung, yung iyak. Mm, mm.
Hmm, hmm, ta.
Yan, yan.
Hmm, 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 hmm.
Lalo, lumayo, lumayo. Humina yung boses niya bro.
Lumayo kayo, huwag kayo, huwag kayong susunod sa amin. Yep.
Mm.
Hmm, hmm.
Ayan, ayan.
Lah, lah, bro, nagkagalit na bro.
Ha?
Nagkagalit.
Wala, sumasama na no. Hala, lumalakas na naman yung hangin bro.
Lah.
Grabe, ano?
My God.
Huma, lumalakas yung hangin.
Lah, lah, bro. Tingnan ispat bro. Ayan bro.
Ha?
Ayan.
Ha? Akin na nga yung asin mo.
Malayo yung ano bro. Wala nang gamit bro.
Ikaw na hawak, hawakan mo yung ano, flashlight.
Hmm. Ano yan?
Ayan mga ka-explore, no? Oh. Paano ba to?
Kapit bro. Ingat ka bro. Bro, bro.
So yun mga ka-explore, no? Susundan natin bro, humihina kasi yung iyak niya. Kung saan banda.
Ingat bro. Tuh.
Uy.
Yan bro, tara bro.
Ha? Uy, yun. Oh, hmm.
Hmm. Da. Hmm. Yan bro, kasal kasi tayo bro. Dali bro.
Oh.
La. La. Wala, nahimik na.
Humina, humina. Nawala.
Wala, humina na.
Nawala, nawala.
Tara, tara, tara.
Uy, wala.
Sundan mo bro.
Uy.
Tara, bro, bro, sukol, sukol. Sana?
Uy.
Dali, sabayin mo.
Hmm.
Hmm. Ah, sagit, sagit.
Hmm.
Hmm. Tara na. Biglang nahimik. Ayun mga kadol, biglang nahimik.
Oh my God.
Nawala yung iyak bro.
Bro. Bro. Ang daming langgam.
Kasi wala na yung iyak.
Oh my God, mga kadol. Inabangan po tayo dito sa ano. Sumusunod po yung uh, parang tiyanak.
So, bro, nung sinabuyan natin ng asin yung kubo, yung yung umiiyak pala dun ay hindi na wala, namatay bro.
Oh. Hmm.
Parang lumipat lang sila ng lugar bro.
Oo nga, lumipat lang pala.
At uh, nandito na po sila sa may mga kadamuhan. So wala na po sa kubo. Ano pala yun bro? Hindi pala yun. Parang lumayas lang sila. Nung sinabuyan natin ng asin, parang lumayas lang sila ba?
Baka babalik pa yun bro.
Pero sigurado akong hindi pa yun makabalik doon dahil may mga asin pa doon na natira eh sa yung inihagis natin.
Hmm. Kapag umuulan, matutunaw yan.
Hmm.
Bro, ang daming mga nilas.
Ang daming, ang daming langgam.
Bro, bro.
Sige, sige.
Ikaw muna bro. So, umalis na po no, kasi sinabuyan na po namin asin. Nauubos na po yung asin po namin kasi ayun.
Uy.
One fourth na po yung dinadala ko. Nandun, malapit na tayo bro. Ang daming nangagat sa atin bro.
Parang nandyan pa rin yung iyak niya bro. Pero malayo na siya.
Hindi siya nakapala, nakalapit sa atin.
Malayo na siya.
Ah, malapit na sa kubo. So mga kadol, may iyak pa naman pero uh, medyo malayo na. No? Baka yung pag-uwi natin dito, baka abangan po tayo dito. No? So magkam magkamera po tayo pag-uwi natin mga kadol. Baka abangan naman tayo ng uh, uh, yung mga tiyanak po. No? Pero may konti pa tayo kasi na ano na nabilin, naiwan. Konti na lang mga kadol. Yun bro. Ito naman. Yan.
Uy. Ayun. Ano yung nahulog galing sa ibabaw? Hala bro.
Wala. Yun bro.
Dumadami yung iyak bro.
Ayan bro.
Uy.
Parang nasa kubo bro.
Dumadami yung iyak. Dumadami yung iyak.
Ang dami pala dito na bro.
Bro, nandun bro.
Oh my God.
Nandun.
Na.
Yung asin, yung asin.
Nandito bro. Oh my God.
Yung asin. Di ako na maghawak ng kamera mo. Sabuyan mo.
Bro, kunti na lang bro. Baka.
Sige. Hmm.
Yap. Mm.
Hmm. Bro, nandun bro. Nandun.
Lumilipat bro.
Sige, sige. Asin.
Mm.
Hmm.
Bro, wala tayong asin bro.
Huh? Kaunti na lang yan.
Ito na lang. Pag, baka pag uwi natin wala natin mano.
Patingin, patingin. Grabe na to. Bro, bro, bro. May gumagalaw dun bro.
Ha?
Nandun yung, yung mahinang iyak bro. Nandun bro. Bro, abanti konti, abanti konti.
Diyan, doon. Ma akong kurso na bro. Asin lang bro. Baka.
Asin lang, asin lang, asin.
Ah, saan, saan, saan?
Doon sa may ibaba, doon sa may ano. May bandang saging-saging. Hmm, sige.
Did, Hmm.
Mm. Da. Mm. Ayun.
Hmm.
Hmm. Nasaktan siya. Ayun, mahina na yung boses niya. Ayan.
Isa na.
Ayan. Wala na, wala nang boses. Wala na.
Parang tahimik na bro ah.
Sige, sige. Bantay tayo.
Manti tayo bro. Ako sa likuran bro.
Ha?
Ako dito sa likuran.
Diyan ka sa likuran.
Yung kamera ko. Baka hindi ka, ah, para hindi ka maghirap-hirapan.
Uy, ano yun?
Iba't ibang mga nilalang yung ano natin sa gupa.
So, tahimik yung kubo ngayon mga ka-explore. Nung last namin punta dito, wala kaming naririnig.
Napapansin mo pa yung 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 nagbigti bro?
Hmm?
Kasi may nahagip daw yun sa camera.
Nga.
Ito.
Huwag natin i-blink-blink yung camera natin. Ah, ilaw natin.
Sige, sige.
Para maki mas maliwanag pa. Yun, yun. May pansin ko bro. Ikot mo na yung camera ko bro.
Hoy, ayan na. Ito. Anong klaseng boses yan bro? Hey, hey. Hey, ang sakit sa tinga bro. Hey, hindi maganda pakinggan bro. Anong, bo anong boses yan?
Hmm.
Hey.
Sobrang sakit bro. Ah!
Hey. Atras, atras. Atras. Hey. Ang sakit sa tinga bro. Anong boses yan? Ano bang boses yan?
Grabe.
Ha?
Sobrang sakit bro.
Sabuyan mo nga ng asin konti. Dito.
Ano kayang gini?
Ha?
Ano kayang nila yan bro?
Ano bang, ano ba yan? Sige, sige.
Diyan ba sa kubo bro? Hawakan mo kamera cam ko bro. Agay!
Sige, sige. Sige, sabuyan mo ng asin.
Saan banda bro?
Sige. Diyan, diyan, yang, yang, yung sa itaas. Hmm. Ayun, la. Oh, hey, hey. Ah, ah, ah. Sabuyan, sabuyan mo ba?
Ah! Sakit bro.
Ah, hi, hi, sakit sa tinga. Sakit sa tinga, bro. Sabuyan mo pa, sabuyan mo pa.
Bro, ubos na bro. Hmm.
Hmm, ah, oh.
Hmm.
Bro, atras bro, hindi na kaya yan bro.
Ubos na bro. Ubos. Ubos na bro. Ubos na.
Ah, atras, atras.
Ah, sige, ubos bro. Okay na bro.
Ah, ah, grabe na to.
Lagi pa rin dito bro.
Anong klaseng boses yan bro? Ang sakit sa tinga.
Ito yan bro. Parang demonyo bro.
Ha? Ah, grabe, ano yan? Anong klaseng boses yan? Parang demonyo.
Hindi mga kadol. Iba sa ating akala ko ay oh, yung lalaki ang nagbigay doon.
Ha? Ano ba yun? Kakaibang boses yung narinig namin mga ka-explore.
Grabe. Ang sakit sa akin tayo nga mga kadol pakinggan.
Parang hindi natin kaya bro. Ano ba yun?
Ha? Ano yung klase bro?
Ngayon, ngayon ko pa lang yun narinig.
Ha?
Ngayon ko pa lang yun narinig.
Ngayon mo lang narinig.
Ano yun?
Kaya nga, ayun, ngayon ko lang po na, narinig bro. Yung boses yun. Sobrang sakit bro.
Ah. So yung mga ka-explore no, ah, magmamadali kami kasi ngayon lang namin na-encounter.
Bro, bro. Parang ano bro?
Ha?
Parang, bro ko.
Ha? Sumusunod? Tara! Takbo! Sumusunod ba? Uy, ayun!
Parang ano pala kami.
Uy! Uy! Uy!